Good morning guys, mga kaibigan, balik tayo sa ating farm at mag-tour tayo para muli nating masilayan yung improvement ng ating mga pananim at iba pang mga activities na ginagawa ng aking katulong. Kaya dito sa lugar na to, sa pinakadulong bahagi ng aking farm na dati kong tinamnan ng kalabasa, ay nilinis na at niready na yung mga pagtatamnan ng talong. Yan, makikita niyo yung mga hills, no, naka-ready na at nalagyan na rin ng mga organic basal o pinabulok na dumi ng manok. Ayan, ready na siya. So after a week ay magta-transplant na ng seedlings ng talong. Ang variety ay Calixto F1. Dito naman ay malinis na rin yung ilalim ng mga tanim na kalamansi at niyog. Yan, napakabilis tumubo yung mga halaman na yan kapag well-maintained yung paligid, maliban doon sa paglalagay ng pataba. Yan. Dito sa parte na to, muli na namang tumutubo yung mga damo dahil sa madalas na pag-ulan, pero yung kalamansi na tinanim ko dito about a year ago na marketed ay yan na, medyo matangkad na. Ayan, so maghihintay pa ng around 6 months bago magpabunga. Although may mga pailan-ilan ng bunga na nabubuo. Ayan, dito rin ay patay na rin yung mga damo dahil na spray na ng herbicide. At yung mga kalamansi na 8 months old, marketed din to, ako rin yung nagtanim, ay mabilis na rin na lumalago. Dito sa parte na to, although malinis to dati, about 2 weeks ago, ngayon ay tumutubo na naman yung mga damo dahil sa madalas din na pag-ulan. Pero ang kagandahan kasi yung mga kalamansi ay may mulching. Ayan, makikita nyo, may mga plastic na nakalagay sa may puno para hindi gaanong tubuan ng damo at saka gapangan ng mga gumagapang na damo. Kaya dito sa parte na to, ito ay nasa harapang bahagi ng aking farm na elevated. Yan. Malinis din. May mga damong tumutubo na rin dyan, pero may mga tanglad na yan na tanim. So parami ng parami na ang ating tanglad. At dito ay mayabong na yung mga dalanghita na naka-intercrop sa papaya. Yung papaya medyo patapos na yung lifespan. Paliit na yung bunga. Matagal na rin yan. Mahigit 2 taon na. Ayan. At masukal na yung lugar na to. Dati ko itong tinamnan ng sili labuyo at saka talong. Pero ngayon, umusbong na yung mga kalamansi at saka dalanghita. Ito na bali yung pinakang crop natin sa lugar na to. Ayan, may ilan-ilan pang mga papaya, pero palit na yung bunga.
Yan. So, pagkalipas ng ilang pang taon, no, masukal na yung lugar na to at mananatili ng kinakailangan yung maintenance, pruning, linis ng ilalim, no, at pagpapabunga. Kasi yun ang magiging peak ng production ng ating mga halaman. Dito sa parte na to, medyo ayan na, nabubulok na yung bubong ng aking pump. Yeah. Kailangan natin ng budget para <laughs> malagyan ng pangmatagalan na structure dyan. Ayan yung ating rain collector, yung dating bahay ng mga manok. <clears throat> Nabubulok na rin at nandito yung mga tanim nating dragon fruit. At ito ay pinapruning ko na rin kasi may mga dahon ng dragon fruit na infected na ng fungus, yung naninilaw. So pinaalis ko yon at pina-spray ko ng fungicide. At ngayon makikita na malinis na, no? At lumulusog na yung halaman. Ito na rin yung panahon para maihanda yung ating dragon fruit sa pagpapabunga ngayong parating na summer. Doon sa dulo, medyo maliliit pa yung mga tanim na panibago galing doon sa mga cuttings ng dragon fruit. At yung tinamnan ay nilagyan lang ng mga sticks ng mga kahoy na pansamantalang gagapangan. Pero papalitan din natin ng mga konkreto balang araw. Hanggang dyan muna ang ating update sa ating farm development. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagtangkilik sa ating munting channel na Garden of Kuyakoy. At God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.